Itinuturing mang sagrado ang pista ng itim na Nazareno, may mga naitala pa rin biktima ng pagnanakaw at pandurukot. Marami rin ang naospital at dinala sa mga first aid station matapos masugatan at mahilo sa posisyon. Makibalita tayo kay Glam Calicdan.
Sa kasagsagan ng prosesyon ng Itim na Nazareno, mayat maya rin ang mga pagdulog ng mga deboto sa first aid stations. Hindi nawala ang tila parada rin ng mga stretcher, pati na ng mga wheelchair na nakalaan sa mga biglaang nahihilo.
Pagkalabas ko po, bigla po ako nawala ng hininga tapos nabalya po yung dito ko.
Sa simula pa lang, sunod-sunod na ang mga debotong isinugod sa ospital. Ilan sa kanila ang nahulog mula sa andas at nadaganan ng mga kapwa deboto. Marami rin ang nahilo at nag-alta presyon. May mga natanggalan ng kuko sa paa at nagkasugat-sugat ang tuhod dahil paluhod na naglakad sa simbahan ng Quiapo. Ilang oras bago maipasok ang imahe ng itim na Nazareno sa Quiapo Church, nadagdagan pa ang bilang ng mga hinimatay, nasugatan at nasaktan. Hanggang alauna ng madaling araw kanina, nasa isang libo't apat na raan ang kinailangang bigyan ng atensyong medikal. Bukod sa sakitan, hindi rin nawala ang nakawan. Nawala ng laptop at iba pang gamit ang magkaibigang ito. Ipinagkatiwala nila ang mga gamit sa isang di kakilalang babae na nag-alok na bantayan ang mga ito bago sila naidlip. Pinakamarami ang insidente ng pandurukot. Sa Plaza Miranda Police Community Precinct, sampo ang nag-report na nadukutan sa araw ng pista. Isa sa mga inireklamo ang isang menor de edad na umano'y nagnakaw ng cellphone habang nasa loob ng simbahan.
Kasi may dumukot sa akin sa ano, bulsa ko, naramdaman ko ay sa dami ng tao. Tapos yun, pag, pagkapa ko, wala na. Yun, nakita ko siya.
Dadalhin ang menor de edad sa D S W D. Glam Calicdan, Nagbabalita, Pilipinas.